Hello guys, ito. Nandito kami ngayon sa Yarda. Ito kami ni Ken ng babiyahe. Pasensya na po kayo sa aking boses at nawala na naman yung boses ko. Kaya ito, dalawa lang kami sa ngayon ng magbabiyahe.
Ready na. Shout out sa lahat.
Ayan po, at mag-ano lang kami, che-checkin ko lang to. Ito po mga kaibigan, yung ating bagong unit. Ayan. At gagamit tayo ngayon itong hopper, ng hopper. Gaya po nung last year ng mag-ice road. Medyo ang iba lang po ngayon, eh, dadalawa kami. At si Marco, si Pinoy Trucker ay sa susunod na lang daw ulit siya. Ayan na, at ito. Punta kami ngayon ng Calgary. Tapos, yun, maglo-load kami doon. At pagka-load doon, ayun, doon na kami mag-start papuntang Northwest Territory.
Yeah, no worries.
Ito po mga kaibigan at <clears throat> pasensya na kayo sa boses ko. Medyo ngayon pa lang bumabalik. <clears throat> Medyo pause pa rin. At ito, empty na kami ngayon. Deliver na namin yung panglimang biyahe namin sa Ekati. At ito, nandito pa rin kami sa lake. Nagda-drive. At medyo mainit. At ang temperature ngayon dito ay minus 20 lang. Kaya madulas tong dinadaan nating ilog, itong yelo. Kaya ayun si Manoy nasa unahan. At ito. Kaya ang takbo namin ganito, maximum namin 60 kasi empty na kami. Kaya sa portage lang to, portage 48. Ayan. Kaya dahan-dahan lang ang ano. Ay, ito ay madulas. Yan, lubak-lubak. Medyo malubak ang daan. Yung may mga poste na yan, yan eh, nabutas yan, kaya papats lang nila, katatagpi lang nila niyan, kaya may mga stick na nakalagay para hindi madaanan kaagad.
So itong uwak na ito, nanghihingi ito ng pagkain. Kaya yan, sumasabay ng paglipat sa takbo ng ating truck. Eh bawal naman natin bigyan ng pagkain yan. Kaya ito, bali 16 hours kaya tayong nagdadrive dito sa ICE Road. 16 hours kasi nga takbo natin pag loaded ay 25 kilometers lang per hour. Tapos pag empty, oh, yan ang uwak ko. Pag empty naman yun, nakakatakbo tayo ng 60 dito sa tinatawag natin na express lane, kung saan mga empty lang yung pwedeng dumaan. Empty trucks.
2 north on 45 Alpha.
Were you able to meet the gentleman out back to help load?
48 south for 3.
The one who dropped off the barrels yesterday, he's just on his way back over there now. I believe so. And you can grab him here. One other driver.
Masyadong maingay yung ating radyo. Ito yung pinaka-express lane para sa mga empty. Tapos doon sa kabilang yun yung mga loaded na dumadaan.
Alright.
40 watts, portage 41 po tayo ngayon.
Good.
Kung mapapansin nyo, konti lang.
31 ready to go north, take out of you. Wherever anybody's ready to go.
Konti lang ho yung mga nag-ice road ngayon dahil kaunti lang yung snow.
I was only counting the horseshoes and hand grenades.
Ilan-ilan lang yung mga nag-ice road.
1 South 42.
Yeah, ito small lake lang yan.
Coming. Keep us coming.
1 South 37.
Comprendo.
Ano po mga kaibigan, tapos na po tayo mag-drive sa ilog, kaya dito na tayo ngayon sa ano naman tayo sa bundok, portage kung tawagin. Nandito na kami sa maya, tingnan natin kung anong portage na yun ang ating dadaanan ngayon. Yan, pero
1 South 43.
pagtapos nitong portage na ito, mayroon pa isang ilog, yung ano, yung Gordon Lake. Yung kasi yung Mackay Lake, yun po yung ating dinaanan kanina. Tapos nung pagtapos itong mga portage na ito, yun, portage 20, pagitan siya ng portage 20 at saka portage 19 yung Logan Lake. Yun, ito yung isang mahaba-haba na lake na tatawidin natin bago tayo makarating ng Yellowknife.
1 South 39. Go ahead.